DSWD
Ahang Valentina. Layo pa?
Diri og dito sa imong pangutana sa ubos.
Okay ang dalan. Alagi ba? Dili kuan. Dili lapok. Di kaayo pagtarong ba?
<laughs>
Uy.
Sa iyang mga
Uy, basi malubong tater.
Abot. Unsa oras mo ron?
Kaya ana dayon ko. Wala pa gani na ako na kanang na-prove nga naa na mo'y relasyon ha, magpa-char-char pa siya sa imo, samot lagi siguro naa na kay karelasyon. Like diri mao maning paingog Guada.
Sa ila, Manong BOBBY, guwada man. So, unsa naman ni MacArthur?
Ako'y Ginoo ko Maria Santissima Labrador.
San Jose MacArthur naman eh.
Ang MacArthur ni.
Ay, isa, isa. Kuya! Mayong, udto sa inyong tanan. Asa pa daw ang Valentina? Makasulod ko? Pero kagawas ra pod ko. Kagawas ra pod.
<laughs>
Sige, thank you.
Uy.
Sa iyang mga
Uy, basi malubong tater.
Ha?
Kapuliki ta ani. Danlog ra ba na?
Kaya ra basta diri ra ta dapit sa kuan.
Naman niya agi.
O pick up man.
Kanang
Ayaw dili diha kay kuan kuyaw na diha. Isa ako sang kuanon kung
Tan-awon sa gyud.
imo i-test ang soil.
o kung pero mag duda ko ato mga nawong ato mga tawhana.
Ginoo ko first, you will always remember. You look at him, your little boy. That looks really like your husband, yun.
Lagi.
Xerox copy.
Liwat kay siya. Pero mas liwat siya itong ikaduha.
Hmm?
Kapag kita.
Ah, wala kita. Kaya man din magpagupit. So, what can you say? Huh?
Okay man, hindi lang ta mag-aircon kay para dali kusog ang makina.
Okay.
<laughs>
Sana di ay.
Oo.
Turbo. May turbo. Salamat Lord God. Oh my God. Ay, kala mo ha?
Buhangin raman pud to hinuon, di man to ingon nga.
Hindi man to ba? DSWD.
Ahang Valentina. Layo pa?
Ano?
Okay ang dalan. Alagi ba? Dili kuan. Dili lapok. Di kaayo pagtarong ba? Isa na lang kalubungan. Ah, sige sige. Salamat. Tanawa ra ini mga
Naman.
Tangkad.
Mukha.
Masangyad man siguro nito. Ay, isa-isa.
Dili ka oh. Tanawa.
I have to
Naog and look at
Murag lawom-lawom diri.
Unsa day oras dapat ka mo ano, mama? Abot.
Unsa oras mo?
Mas mo kami.
Kaya mo pala yung mag-agos.
Oo.
Ang anchos ra lagi nako ang habog. Anchos ra nako ang habog di ay lagi.
Ano?
Kung ako yan, murag habog kaayo.
Asa yun?
Auto hold ang auto hold na ko.
Ah. Ito gani.
Di diri ta mosubay sa
Mumbai ka ba?
Subay sa naglikong dalan.
Ha? Ikaw lang.
Ah, ah, ah.
Ay, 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 ay.
Gani, gani, gani. <laughs>
magpantay ra gyud ni sila nga moingon nga okay ra ang karsada. Kay pang motor man ni nga karsada, di man ni pang agoy to apa gyud mao ni giingon niya nga gamay ra man sir. Agoy Ginoo ko ter. Murag di ni pwede.
Baktas lagi.
Kay lisod ni maka
Paglalay.
lisod. Lisod ni nga klase oy. Di na gyud ni mas kuan kung.
Ako ang sige nga okay.
Okay lagi daw. Tapos daw.
Kaungas po dani ni Pres di ay no. Pero basin gid siguro og nasayop sa pag-agi. Pwede didto sa kuano.
Oo nga. Bayugan. Ambot kining dinhi sa tunga kung kining kini nga tunga. Subayon lang. Aroy, aroy. <laughs>
Unsa kay tsura ani.